Tanggaping apihin tayo sa sariling karagatan. Kaya't ginawa ko ang Tolentino Law para kilalanin ng buong mundo na atin ang West Philippine Sea. Ipaglaban natin ang Pilipinas. Ating karagatan, karapatan at kinabukasan.
Tolentino, Senador.
Abogado, General, Lingkod Bayan, Senate Majority Leader, utol natin sa Senado, tol ng bawat Pilipino, Senador Francis Tol Tolentino!
Magandang gabi po. Magandang gabi po sa mga kababayan natin sa Bulacan. Gusto ko munang magpugay sa ating minamahal na gobernador, Governor Fernando, at sa kanyang mga kasama, si Vice Governor Alex Castro at lahat po siguro na mga nanditong congressman. Nakita ko si Ate Lorna, si Apple, at lahat po, medyo malayo po, hindi ko makita iba sa ating mga punong bayan, mga board members, mga congressman. Magandang gabi po sa inyong lahat. At gusto ko rin pong pasalamatan si Kuya Ping Lacson na magandang, sa magandang salita na nabanggit kanina. Alam niyo po, ako ngayon ay yung patalastas na yan, marami nagsasabi, bakit ngayon lang daw ako nagsasalita tungkol sa West Philippine Sea? Pinahanap ko po itong aking lumang talumpati. Alam po ito ni Mayor Christian Natividad ng Malolos. Ito pong luma kong talumpati, ito po ay Hunyo dose, two thousand fourteen. Labing isang taon na ata nakakalipas. Ang titulo po, ako po ang guest speaker noon. Dito po sa Malolos, Bulacan, Independence Day, one hundred sixteenth Independence Day. Ang title po ng aking talumpati, Ang Kalayaan at Teritoryo ng Pilipinas ay nasa puso ng bawat Pilipino. Ito pong talumpating ito ay aking binigkas noong Independence Day sa Barasoain Church, Malolos, Bulacan. At lahat po ng sinasabi ko rito, simula po ng two thousand fourteen ay nangyayari po ngayon. Hayaan niyo pong banggitin ko ang ilang nakalagay po dito. Nakalagay po dito sa page three, binanggit ko po ito noong two thousand fourteen. Sariwain natin ang mga kaganapan ng mga nakaraang buwan. Siguro po itong Mayo, kung saan ang mga nakakalungkot na balita ng isang malaking bansa ay patuloy na sinasakop at inaangkin ang ating maliliit na pulo sa West Philippine Sea, kabilang ang Mabini, Malvar at Ayungin na sang-ayon sa umiiral na pandaigdigang batas ng ay bahagi ng teritoryo ng Pilipinas, sang-ayon na rin sa Malolos Constitution. Ang ibig sabihin pa ho, two thousand fourteen pa, wala pa ho yung arbitral ruling. Si Senator Tolentino po, sinabi na po dito sa Malolos, Bulacan na atin ang West Philippine Sea. Kaya nga po ngayon, gusto ko pong sariwain po ito. Gusto ko po banggitin muli ang ilang mga kataga na naririto. Nakalagay po dito, paulit-ulit ko pong sinasabi, tama ang saligang batas ng Malolos. Ang ibig sabihin po, tama yung ating mga ninuno. Kaya ko po sinasabi ito, ilang araw na lang po, maghahalala na, magbubutuhan na. Noong nakaraang hearing po, na ako po ang nag-preside sa Senado, napag-usapan po doon na baka naman merong mga kandidato sa pagkasenador na sinusuportahan ng China. Sinabi po yan ng National Security Council pero hindi pinangalanan. Ang sinasabi ko po sa mga kababayan natin sa Bulacan, after, after several years, more than a decade, two thousand fourteen po ako nagsalita nito. Kung payag po kayo, natambakan lagi tayo ng China ng kanilang mga gulay para mamatay po ang gulayan ng ating magsasaka, huwag niyo po akong iboto. Kung payag po kayong maagaw ng China sa atin ang West Philippine Sea, huwag niyo po akong iboto. Kung payag po kayong dumami lagi ang espiya ng China sa Pilipinas at masakop tayo, huwag niyo po akong iboto. Subalit, kung titindig po kayo, kaparehas po noong sinulat ang ating saligang batas sa Malolos, Bulacan, tayo po ay ipaglaban natin ang Pilipinas. Tulungan niyo po si Senator Tolentino, number sixty-one sa balota. Mabuhay po ang Bulacan! Mabuhay po ang Republika ng Pilipinas! Magandang gabi po sa inyong lahat.
Malakas na sigawan muli para kay Senador Francis Tol Tolentino!
Kay Erwin Tulfo, kay Erwin Tulfo, kay Erwin Tulfo na tayo sa Senado. Kay Erwin Tulfo, kay Erwin Tulfo, number sixty-three po siya sa Senado. Kay Erwin Tulfo, kay Erwin Tulfo, kay Erwin Tulfo na tayo sa Senado. Erwin Tulfo, Erwin Tulfo, ang laban niya ay laban ng Pilipino. Number sixty-three po siya sa Senado. Erwin Tulfo, kakampi nyo sa Senado.
Number sixty-three, ang kakampi ng mga inaaping Erwin Tulfo!
Kay Erwin Tulfo, kay Erwin Tulfo na tayo sa Senado.
Maraming maraming salamat. Magandang magandang gabi, Bulacan! Hindi ko na po pahabain pa dahil marami po, dalawa po pong uh, pasama-samahan ko ang kailangan mo magsalita rito. At baka parating na po ang Pangulo. Bibilisan ko na lamang po, magtatanong na lamang po. Pagod na po ba kayo pag humingi kayo ng tulong saan man ay sasabihin sa inyo, bumalik ka na lang bukas? Pagod na rin, pagod na rin ba kayo pag lumapit kayo at humingi ng tulong dahil inapi ka, naghahanap ka ng hustisya, sasabihin sa iyo, bumalik ka na lang sa isang araw? Pwes, sa Mayo dose po, may kakampi na kayo sa Senado. Number sixty-three po, Erwin Tulfo. Ako po yun. Asahan po ninyo na dadalhin ko sa Senado ang Tatak Tulfo na public service ora mismo. Tatak Tulfo na hustisya ngayon din, hindi bukas. Pero bago po yan, itong mga kasamahan ko po sa likod ng alyansa, kailangan po nating iboto all the way. Kailangan po ng katuwang ng Administrasyong Marcos para maipasa ang mga batas na kinakailangan natin para maresolba ang problema ng ating bayan. Ayan po kami, labing isa po kami. Yan po ang aming hiling. Bago ninyo po botohin si Erwin Tulfo, tignan niyo po muna sa taas yung Abalos. Unahin na po ninyong i-check yon. Kailangan po namin ng abogado. Baba po kayo. Bago po mag-Tulfo, nandun din nakalagay Tolentino, i-check nyo na rin ho yun. Pagkatapos mo, akyat po kayo ng konti. Mayroon po doon Pacquiao, i-check nyo rin po doon. Kailangan po ng katuwang ni Erwin Tulfo na matulungin po sa sambayanan ng iniisip lamang ay public service, yun po si Manny Pacquiao. At pagkatapos po, yung mga kasamahan ko na po, sina Senator Binay, Senator Cayetano, Senator Lapid, Senator Revilla, ayun po, yung mga kasamahan po namin. Yan lang po ang hiling ko. Panghuli niyo na po kung i-check sa Mayo dose. Ako po, Sir Erwin Tulfo, ang magiging kakampi po ninyo sa Senado. Isang magandang gabi, bayan!
Isang malakas na sigawan para kay Erwin Tulfo!